Bumagal sa four point nine percent ang inflation o pagtaas ng presyo ng pagkain at serbisyo sa bansa nitong Oktubre, ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Sa kabila niyan, patuloy pa rin ang hakbang ng pamahalaan para mapanatiling sapat at uh, abot kaya ang pagkain, lalo't inaasahan pa rin ang banta ng El Nino. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Mula six point one percent na antas ng pagsipa ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa Pilipinas noong Setyembre, bumagal sa four point nine percent ang inflation rate ngayong Oktubre. Mas mababa ng higit five percent na forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nagmura ang presyo ng ilang pagkain gaya ng bigas, gulay at karne. Naitala rin ang bawas presyo sa mga kainan, pabahay at iba pang produkto at serbisyo. Sabi ng Finance Department, resulta ito ng mabilis at napapanahong aksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kamakailan lamang ipinatupad ang price cap sa bigas at ipinasuspende ang paniningil ng pass-through fees. Tingin ng P S A, posibleng sumadsad pa ang inflation rate kung hindi magkakaproblema sa ilang pangunahing bilihin gaya ng bigas.
Uh, the inflation rate, as we are seeing it from uh, the, the data, is that the direction is uh, it's going down. Uh, eight of the thirteen commodity groups ay talagang pababa na. Uh, so uh, unless there is another shock, no, one particular uh, potential shock would be, of course, coming from the price of rice as we saw in September.
Pero nagbabala ang Samahang Industriya ng Agrikultura na posibleng tumaas ang presyo ng bigas. Umaabot na kasi sa twenty-eight hanggang thirty pesos ang per kilo ng palay sa Pangasinan, Isabela at Nueva Ecija dahil umano sa pagtama ng peste sa ilang palayan.
Kami rin eh, in-expect namin yung record high ng harvest. Pero yung mga iba kasi tinamaan ng stem borer, no? Uh, na in which uh, yung palay, makita mo na may, uh, may palay, pero walang laman. So yung harvest uh, uh, expected to drop fifteen percent dun sa dun sa ani.
Sa Dagonoy Public Market, tumaas ng hanggang limang piso ang presyo ng well-milled rice na naglalaro sa forty-five hanggang fifty-five pesos ang kada kilo.
Itong month na to, dapat mababa na kasi harvest time ng ano natin ngayon. Eh, ang nangyari, parang ang kulang tayo. Pag umorder kami ng one hundred bags, binibigay lang sa amin mga eighty.
Nasa ano na, ang puhunan, two five, two six, ganyan, ang bigas.
Nakaraan, bago mag-holiday.
Mga ano lang, mga two four, ganyan.
Kaya si Sunny bumili ng buhaghag na klase ng bigas na tig forty-eight pesos lamang.
Two weeks na ata nagmura. Bumaba yung bigas. Napakasaya namin dahil meron forty-five. Ngunit ngayon, bihira ka lang makakita. Malungkot dahil tumaas na naman.
May mga ilan na tumataas. Siguro gusto ng mga traders talaga makakuha ng maraming local supply. Kaya tinataasan nila ng konti. Titingnan namin yan at kung may makita uh, kami na nagmamanipulate, uh, iyan ang bilin ng ating Pangulo. At kanina sinabi rin ni uh, Secretary Tiu Laurel na patuloy yung uh, pagbusisi at pag-imbestiga dito sa mga nananamantala sa atin.
Kumpiyansa ang D A na maliit lamang ang pinsala ng peste sa ilang palayan at magiging matatag ang supply ng bigas hanggang sa susunod na taon.
At hindi ito makakaapekto sa overall uh, production natin sa buong probinsya ng Isabela at sa buong Region two. Uh, ganun din naman ay umaaksyon na yung ating Regional Crop Protection Center. Ine-expect din natin na maganda naman yung ating local production at pwede tayong maka-reach ng twenty million metric tons o higit pa uh, sa kabuuan ng taon.
Sa kabila nito, hindi isinasantabi ng NEDA ang masamang epekto ng El Niño sa produksyon ng pagkain hanggang sa susunod na taon. Gumagawa na nila ng paraan ang pamahalaan para maging abot kaya ang mga bilihin tulad ng pagpapalawak ng food stamp program sa susunod na taon at pagrekomenda sa pagpapalawig ng mas mababang taripa sa bigas, mais at karne. At para mapababa pa ang presyo ng pagkain, isinusulong ng Finance Department na huwag singilin ng mas mataas na toll fee ang mga delivery truck na may dalang agricultural products. Paspasan ang pamimigay ng libreng binhi, pataba at iba pang farm input para mapataas ang produksyon ng palay at gumanda ang kita ng mga magsasaka. Paigtingin din ang investigasyon sa mga warehouse at ihahabla ang mga nagmamanipula sa supply at presyo ng mga pangunahing bilihin. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.